Good morning guys! So ayan, maglilipat na ako. Magdadala ako doon sa kabila. Ang init-init! Ang aga-aga, kagigising ko nga lang din halos. So ayan guys, samahan niyo ako. So let's go! Ayan guys, nasa biyahe na tayo at umuulan pala dito ngayon. Hindi pa siya umuulan, paulan pa lang. Umulan na siya kanina. Tumila lang. Wala pa man din akong payong. So good luck to me. <laughs> Ayan, samahan niyo ako. Kinakabahan ako dun sa mga nandun na iniwan ko. Kasi sobrang init na daang itong week na to. Tapos biglang umulan. So, kumusta na kaya sila? Nakaka-excite po dumalaw-dalaw doon. Kasi every time na ano, alam mo yung nag-aalala ka sa mga ano, succulents mo na iniwan mo na hindi mo nakikita araw-araw. Tapos hindi mo alam kung ano na nangyari sa kanila. Tapos pagbalik mo doon, nagmamaganda lang pala ang kanilang mga beauty. So, ayan. Nakakatuwa naman. Kasi mahangin doon eh. Tsaka ano, uh, maganda din yung sikat ng araw pag maganda yung panahon. So, ayan. Maaga pa kasi guys, kaya wala masyadong sasakyan. We are go, we are going to ano, second place ng succulents. <laughs> Ayan. So, ayan guys, nandito na nga tayo sa ating second na pabahay ng mga succulents. At ayan, umulan na nga guys. Buti may nahanap akong payong. <laughs> At mamaya, tingnan ko muna kung ano nangyari dito. Hala!
Anong nangyari dito? Anong nangyari sa kanila? At ano, magdidilig muna tayo ne, ng mga ano, ng mga hindi pa nadiligan or nabasa ng one week. So, ayan. Pero update ko kayo after ko magdilig ng, ng mga succulents sa mga nangyari sa kanila. Wow, God, ang, may nakikita ko magaganda. Oh my God. Naku, ang daming lamok. Naka-short lang ako. Patay tayo dyan. O, sige na guys. Magdilig muna tayo. Ayan guys, ang, ang, ang pangyayari dito. Pag umuulan, napupunta yung tubig ulan dyan. Kaya ako sila nilagay dyan. Dati, naglagay ako ng mga succulents. Pero ang nangyari is, talsikan ng mga lupa. Oh, like that, like there. <laughs> Kasi, hindi ko alam kung saan nanggagaling. Basta hindi maganda yung pagkakaayos itong house na ito. So, ayan, napupunta sa succulents ang bonggang-bonggang pagbagsak ng ano, ng tubig ulan. Kaya nilagay ko yan dyan. So, tamang-tama, magdidilig naman tayo. Yan ay pandidilig ko. Ayan. Nung nakaraang linggo, punong-puno yan siya. Kasi ilang araw nag-uulan. Pero grabe, ang gaganda nila, oh. My gosh. Tapos, ang lakas pa ng hangin dito. Ayan. Grabe, ang ganda ni ano, ni campfire doon. Makalat ang place na to, guys, ha. Kasi ano to eh, um, tambakan to ng mga ano, ng mga eklabush ni ano, ni Amo. So ayan, magdilig na tayo. Ayan, update ko kayo guys. Ganyan sila kagaganda dito ang aking mga succulents. Oh, sililipad ang lago na niya. Oh, I love it. Ang ganda ng kulay. Grabe. Oh, sila kiwi, si tricolor. Ang kulay nila dito, si Tayong. Lalo na to, oh, si ano, si green tea ata to yan niya, si green tea. Oh my God. Kaya dito ko naiwan tong mga variegated na yan. Yan. Ang ganda ni ano. Sino ka nga? Si Leo. Leo Nanchara. O dito ka muna, Lemon Rose. Magpagaling ka sa sarili mo, ha? O yan, ang ganda nila. My God. O yung gift ni Ate ay yung dalawa. Tapos ayan, grabe. Lalo na to sila, oh. Ang botchoges. Grabe. I love it. Si bronze ko na ano, bronze medal na variegated lumalaban. Oh my God, ang gaganda talaga nila dito, promise. Mm-mm. Ganda, oh. So yan, dilig muna tayo. Samahan niyo ako magdilig. Wala akong pandilig. Ito pandilig ko. Yung ano. At ang kalaban lang dito, spider web. Spider web ang kalaban dito sa place na ito. Ayan. Ayan, ang ganda nila. Grabe. At ano to guys? Take note. Tubig ulan tong pinangdidilig natin. Ayan. One week, one week na walang Dilig. Si Blush On. Blush On Beauty. Ayan, blue. Ito si Malala. Ang laki. May mga spider web yung iba. Ito yung view dito sa kabilang house ng mga succulents. Ayan sila this week guys. Ang lalaki. Grabe. I love it. Dito sila. Hindi ako nagsisi na dinala ko sila dito kasi ang gaganda talaga. Ayan, si Afterglow. Ang pangit niya nung dumating dito. Ang ganda niya na oh. Tapos ayan sila. Ayan. Grabe. Papagawa pa ako ng stand ulit kay Amo. Bala siya kung saan natin mailagay. <laughs> Ang ganda nila. Grabe. I love it. Oh, ang ganda ng mga succulents ko dito. Mm. Ang ganda. Grabe si Black Prince. Galit na galit. Ayan silang lahat. Ang ganda guys. Lalo na yung mga Aeonium, oh. Ang ganda ng mga color. Ayan si Chanel ni Ate Ai. Thank you so much. Ayan. Ayan sila. Gaganda nila. Ang lalago. Tsaka ang kukulay in fairness. Mas makulay sila dito kaysa dun sa veranda. Ayan. Mm. Ayan. Ayan yung cuttings ko. Grabe. Si ano nagkasakit si Lemon Rose. So bahala na siyang mag-recover ng sarili niya dito. May hangin at may ulan. Kaya niya yan. Ayan. Ang ganda na ni ano dito. Nila. Ang kulay. Ayan. Kaya dinala ko na rin yung mga ano ko. Mga variegated na isang tray. Ayan. So, punta natin sa kabilang side. Ito sila guys. Oh, blooming na blooming. Ang lago ni Blue Elf. Ayan sila Lovely Rose. Ang laki na oh. Ang ganda nila dyan. Ang ganda ni Flapjack. Ang laki. Tsaka to si Luella. Oh, pak. Yan. Ito, ang kapal na na rin. Ang lago niya na. Bago ko na dito, ang liit pa nito. Tapos ang ganda ni ano, Black Rose. Yan sila dyan. Ito lalo si Baron. Grabe na shock ako. Pinugot ko lang yan siya dun sa mother plant niya kasi nagkasakit yung stem nun. Biglang laki. Nalakihan niya pa to. Oh.
Siguro sa ano rin talaga, sa ulan. Sa ulan at hangin. Tapos ang ganda ng paaraw dito. Ayan sila, grabe. Yun nga sinasabi ko sa inyo kanina na tuwing pupunta ako dito, tuwing wala ako dito, nag-aalala ako na baka ano na nangyari sa kanila. Kasi hindi ko nakikita araw-araw. Pero wag ka. Every week, kinugulat nila ako sa kanilang hitsura. Ayan oh. Ito. Ang ganda. Ang ganda nila, promise. Walang filter yan, guys. Ang ganda-ganda. Nakakatuwa. Nakaka-amaze. Yung mga akala mo mamamatay na bago ko dinala dito. Ano, ayan, may paipon ako ng tubig. Kasi dito tumatagas yung tubig ulan. So, ayan. Tama ang pagpupunta ako dito. Tubig ulan yung pinadidilig ko sa kanila. So, ayan. Ayan, ang ganda. May na ano pang tubig naipon. Uulan pa naman bukas at iinit bigla. So, tanggalin natin. Ito, natutuwa ako dito sa parang pawudi na opalina na to. Ayan. Ito sila. Mag, ano lang yan. Magkamag-anak yan. Pugot ko dito sa main na ano. Sa main na pot. Pinugot ko lang yan siya. Meron pa doon sa kabila. Ayan, oh. Ang ganda nila. Grabe si Derex. Ang ganda. May tubig ka pa, Derex. Diligan kita. Ay, mabigat pa. Wag muna. Ayan. Tapos ito yung pawudi na patapon na. Diyos ko. Ayan, lago-lago niya. Dito sa ilalim, yung mga natira nung last year na ano, na, what do you call this, na nag-woody, nilagay ko sa isang pot. Ayan. Tapos nadiligan na, naulanan na ng ulanan, medyo hindi gumanda. Pero ayan, magsusurvive yan. Yan yung mga natira. Yan. Itong mga nasa ilalim na to, guys, ano to, mga patapon na to dun sa kabila, sa veranda, nung nandun sila. Alam mo yung ano, yung tipong ayaw mo na kasi hindi mo nagbet yung hitsura. Naku, nung dinala ko dito, ayan, mga galit na galit. Ang gaganda nila. Oh, hindi mo akalain nagaganda ng ganyan. Oh, tingnan mo, oh, ayan.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Oh my gosh. Ayan. Ayan sila, oh. Ang gaganda. Green na nga lang kasi nga, ano na, summer na. Pero grabe, ang gaganda. Ayan, diba?